Eh, dito din sa kabila. Yan. Papalitan natin yan. Bibidyo ulit natin yan mamaya. Yan. Ito, ah. Kung mag-order kayo guys, mag-comment lang kayo sa baba.
Tsaka i-voice over naman ni Bebo yan eh.
Hmm. Hihingin ko din 'tong video na 'to, eh.
Tama mo.
Hmm. Ganda kasi.
So, what's up? Shit, dumi. Tsaka dito kasi, basta video ka to. Ito mo, so, ba, aabala si Kanor, no?
Pero,
Hmm.
eh, ano, hindi pa kasi ano ni Kanor yan. Bagay, ano pa natin kay Kanor na. Ganito kami.
Pupunit.
Ito no.
Oh, yan, yan. Yan. Lagyan mo na ng grease, Bert. Lagyan ng grease yung loob. Ano?
Share-share tayo dyan ha. Sa kikitain na. <laughs>
Hmm.
Ito na pala yung purpose ang para lang ano.
Para hindi lang didikit sa ano.
Uh, para hindi lang madumihan yung boots.
Hmm. Yan. Dali, Bert.
Pero dami?
Tapos huwag mong pakapiga, Bert. Unti-unti lang. Hmm. Hmm, yan. Dali mo.
Ano ba ito? Magsisilbing pandikit din to?
Hmm, pandikit yan. Mamaya-maya titigas na yan. Hmm.
Natin baka may natira pa eh.
Hmm, pag may sobra.
Sayang.
Oo.
Ano goods yan? Jason nagturo eh.
Hmm, yan, dyan ang hawak ko, Bert. Magkasalubong siya. Yan.
Dapat ko yung binidyo ko kanina eh, para ano eh, maganda yung pagkakata pagkakakuha.
Hmm. Yan, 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 pag ganyan. Yan. What is your purpose?
Ay, yawa.
<laughs> So, video ko pa yun, Bert. May, ano, may grease eh.
Ha? Wag, wag yung wag yung ano, wag yung actor.
<laughs>
Para to.
seven fifty lang. Ano yun, pwede mong idikit sa mga bakal-bakal?
Pwede mo siyang idikit sa mga flat surface.
Oo.
Mamaya, dalhin ko yung call.
Hindi, tanggalin mo siguro yung
Okay, Bert. Tanggalin mo na, Bert. Hmm. Uy. Ayan. Ayan, tayo. Yun.
Ano, son?
Yeah, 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 bira. Kanina eh.
Camera eh.
Ikutin mo daw, Bert.
Ha?
Ikutin mo daw.